Guys, dito na kami sa V-Mall branch. Nakikita nyo naman kung gaano na lang siya kaliit. At uh, this is our last day dito sa branch natin na to.
Ah.
Makikita ninyo. Ayan, nag-akot na tayo ng mga stocks natin. Itong space na to mismo. Nakikita ninyo, dito nag-start yung unang L T A B Gaming Hub. At uh, grabe yung mga pinagdaanan namin dito, hindi biro. Ngayon, iiwan na natin tong uh, branch natin na to. Dahil uh, magpo-focus na tayo sa dalawang tindahan natin, which is yung Q C branch natin tsaka sa Green Hills. Yun, medyo malungkot lang ako kasi sobrang special sa akin na to. Dito nabuo talaga yung pangarap ko. Kahit ganito lang to kaliit, grabe yung drive na ginawa and pagpupush sa sarili ko dahil sa branch na to. Ito lang ang dadalhin natin. Nakaready na yung mga gamit. Saka yun. Sa lahat ng mga customer na pupunta rin, nagbabalak na pumunta dito. Ngayong February twenty-nine, last day na natin. Wala na talaga kayong naabutan na store dito. Pwede na kayo dumiretso sa Green Hills branch at saka sa Quezon City branch natin para mabigyan namin kayo ng mga produkto na kailangan ninyo. So yun, I'm so uh, speechless. Naalala ko pa lahat ng mga pinagdaanan, ginawa akong plano dito. And now, we're happy and I'm happy na ang kapalit naman na itong pagkasarado natin ay magbubukas tayo ng mas malaking L T A B store dun sa Q C branch. Kaya abangan ninyo yung opening natin.
Bruh.
Ayan, diretso akot na tayo para makalipat na tayo sa Q C branch natin. Yung tinanong, saan kayo galing?
Ha?
IKEA po. <laughs> Namili kami sa IKEA, Uran Bernick.
Ah.
Parang terorista, terorista na. At uh,
Parang horror game.
Tinimol to.
Ay, sorry.
Ah. L T A B Gaming Hub. L T A B Gaming Hub. Okay, okay.
So, ayun nga guys. Nasa car kami ni Mark. Nilagay namin mga gamit from Victory Mall. Nandito na si Greg. <laughs> Na-delay.
Ngayon yung box dito. Gusto ko.
Okay. Dalawa may iwan. O pwede isa na lang. Greg, kaya mo? Hindi ka?
Tataas muna ako, tataas muna ako.
Oo, dito lang dadalhin mo. Para mapag-ayos na. Kaya? Sige.
Pwede ako dumaan doon kanina? Sa receipt.
Oh, basta may card ka.
Ah, may card, oh.
Namiss mo ba yung mga
Guys, anong pakiramdam na last day na natin sa V-Mall ngayon? Di na natin, di na tayo makaka-duty dyan.
Siyempre malungkot, diyan nag-umpisa ang L T A B. Mga customer namin dyan.
Mga suke.
Mga regular customer namin. Q C tsaka Green Hills na lang kayo pupunta.
Ano mamimiss mo dyan sa Victory Mall natin?
Ay, nami-miss ko syempre ano, yung mga customer namin ano, makukulit. Yan.
<laughs>
Ah, malungkot din kasi ayun, yung kung saan yung nagsimula yung L T A B, yun, ma, ano, mawawala. Mahal na mahal namin yan, Victory Mall.
Dyan, oh, ganun pa man, meron tayong magandang kapalit na store, which is yung L T A B Q C and Green Hills, guys. Abangan ninyo yun. At uh, medyo malungkot yung team ngayon kasi syempre parang feeling namin na nabawasan kami ng isang bahay eh. Na which is yun yung naging comfort zone namin nung una. Pero kailangan natin umalis doon. Kailangan natin mas pagandahin pa yung store. Kaya abangan ninyo na lang yung magiging store natin ngayon sa Q C. Ano naman, Chi? Anong masasabi mo, Chi?
Oh.
Yun, malungkot din. Kasi, tawag doon, dalawang beses lang ako nakapag-duty.
Pero malungkot ka.
Parang ayaw pa. <laughs>
Alam ko hindi magtatapos yan. I mean, syempre open na, uh, parang new chapter to sa L T A B Gaming Hub. Kaya kailangan i-close yan to open a new book, di ba?
Tama, tama, tama.
So, bagong storya talaga.
Bagong storya. Kaya abangan ninyo ang aming papalapit na grand opening. And guys, so nakikita niyo yung mga gamit namin. Medyo magulo ngayon dito sa Q C branch. Dami namin inaayos. Marami pa tayo papag-giveaway. Ito, shoutout pala sa J C Glass Cabinet. Ayan, sila ang pinakamahusay na gumagawa ng mga glass cabinet sa buong mundo.
Hey yo, what the fuck?
Ayan, kung gusto niyo umorder sa kanila lang, shoutout mo yung page ninyo.
Joven Chela Glassware Trading.
Ayun, yun na yun. Basta shoutout yan. Kung gusto niyo umorder, message nyo rin ako. Refer kayo. Mag- may bonus ako dyan, di ba? Oh, may bonus ako dyan! Ayan guys, medyo magulo ngayon. At ito yung update natin dito sa kabilang store. Medyo magulo din to. Ayan na, ginagawa na na. Sige lang, sige lang. Ginagawa na lang ni Kenoni yung ano, yung, yung T V. Ayan.
Ayan na, nakaabang na yan dyan guys. At ito, ito na yung unboxing area natin. Medyo magulo pa. Abangan ninyo, lalagay natin yung Kratos dyan, yung ulo ni Kratos. Ito, yung mga to. Ito, yan. Iaabang, lalagay namin yan dyan. Marami pa kami ginagawa ngayon, sobrang busy guys. At dito magkakaroon tayo ng coffee station. Ito nga pala si Boss Mark Me, ang interior designer natin. Sa lahat ng mga gusto magpa-design sa kanya, message nyo rin ako kasi meron akong commission sa kanya, di ba?
Oo, patato kayo guys.
<laughs> Pataturin kayo guys. Pinakamagaling na artist sa buong mundo. Tsaka pinakamagaling na... Ano tawag sa'yo kuya? Ha? Contractor sa buong mundo. Promise, di kayo magsisi. Dito na lang namin tatapusin. Marami pa kayong kami gagawin. Peace!